Napakaganda po ng mga mensahe sa atin ng mga ating mga kapatid, lalo-lalo na ating minamahal na Bishop Teodoro Bacani Jr. Dahil na-touch po ako sa kanya. Sabi niya, lakas loob at buong puso, pagmamahal na ipatuloy ang misyon na pinagagawa sa atin ng Diyos. At yun ang ipangaral, ipahayag ang mabuting balita ng ating Panginoon Hesu Kristo.
Ano, yung Oreo.
Amen? At tulad ng ating Panginoong Hesu Kristo, sinabi ni Jesus bago siya umakyat sa langit, ano po sinabi sa atin ng Diyos?
Biskwit.
Humayo kayo, ipangaral ang mabuting balita ng Diyos. At ang sino mang sumampalataya ay maliligtas. At ang sino mang hindi sumampalataya ay parurusahan. Bakit ganito kahalaga ang ipangaral ng salita ng Diyos? Alalahanin natin, mga kapanalig. Dahil ang salita ng Diyos, ano po sinabi ng Diyos? Ito ay mabisa, matalas pa sa tabak na magkabilay talim, na kapag pumasok sa ating kasukasuan, ito ay nagpapagaling, nagbibigay buhay, nagpapabago sa ating buhay. Totoo po yan, mga kapanalig. Sabi nga niya, maglalaho ang langit at lupa, ngunit ang salitliitan, kautusan o salita ng Diyos ay hindi maglalaho. So, ibig sabihin, mga kapanalig, ang salita ng Diyos ay mananatili. Ito po ay mangyayari, magaganap. Pero yung mga hinahabol ng tao, pera, kayamanan, katanyagan, posisyon, lupain, lahat po pala yan maglalaho. Kaya pala sinabi sa atin ng ating Panginoong Diyos, ang lahat ng hinahangaan nyo, ano man yung malalaki, matataas na building, o ano man yung hinahangaan natin, darating ang panahon, ni isang bato ay walang matitira, guguho. So, anong ibig sabihin ng Diyos? Lahat pala ng hinahabol ng tao na material na bagay, mauuwi sa wala. Kasi bakit? Kung hindi natin makikilala at kikilalanin at paglilingkuran ang Diyos na nagbigay sa atin ng hininga, ng buhay, at lumalang sa ating buhay. At yun ang Panginoong Hesu Kristo. So, ibig sabihin, napakahalaga sa tao ang makilala ang Diyos. Kaya pala, simula sa lumang tipan hanggang sa bagong tipan, sa una, di ba sa lumang tipan, ano po ginawa natin Panginoong Diyos? Nagpadala siya ng mga propeta. At sa ating unang pagbasa, mismong si Elias, di ba?